Hello everyone! Welcome to my channel. So ngayon, mayroon ako ipapakita sa inyo. And then, medicines. Okay? So ito pong isa sa mga dahilan kung bakit humihinto ako sa pag-upload kasi nadi-disturb na po ako. Okay? So actually, yung topic ko dito sa channel kong ito is science. And then, nahinto nga ako kasi na-disturb talaga ako dahil sa ang sama ng pakiramdam. Ganun. Parang, yun pala kapag may ano ka, pag may nalalaman ka na mayroon kang karamdaman ng ganun, lalong sumasama yung pakiramdam mo. Ayun, ganun. Kasi takot, natatakot ka. Ay kahit sino naman siguro kapag sabihin na, oh, may ganyan ka, lalo kang nagkakasakit kasi natatakot ka. Oo. Okay. So, ngayon, ito po yung mga medisina ko. Papakita ko sa inyo, ang dami. Ayan. So, itong as isa, ito. Hindi ako nakabili dito. Kasi every month ako bumibili. Kaya kapag ako'y bumili ay kailangan isang buwan. So, 30 tab, medicines bawat klase. Okay? So, ito. Wala ito dito ngayon. Kaya hindi ako nakabili. Kung maubusan ako nito, hindi ko alam kung saan ako bibili. So, ito po ay phenol. Yan. Ito. Once a day. Actually, I have five na klase ng medisina. Ganun. 5. Okay, ito. And then, kasi malapit na maubos ito lahat. Ito. Kaya bumili ako ng another set for 1 month. Okay, so ito. Ito siya is, ano tawag dito? Ay, bali. Bakit bali? Ay, bali pala. Okay. So, ito po is, Cloviza. Ay, aywan ko ba? Clovisa ito. This is anti-thrombotic agent. Yung para bang ang daloy ng dugo sa katawan mo ay magiging normal. Ito po siya. Cloviza. Ano ba siya? Ano bang tawag dito? Hindi mabasa. Oh, ito dito. Clopidogrel bisulfate. Ito.
O, di ba? So, anti-thrombotic agent. Pampalusaw daw ng dugo upang ang daloy niya ay continuous. Ganyan. Hindi ako pwede sa aspirin kasi iba rin pakiramdam ko sa aspirin. Kaya itong binigay. Anti-thrombotic. Okay, so pangalawa na. So dalawa na. Okay. So ito naman yung isa. Ito. Hindi ko alam kung makita niyo. Ayan. So ang name nito is, ito ay Nebivolol. Iba-ibang pangalan. And then, Nebivolol, siguro ito yung ano, brand name. And then, yung ano niya is Nebilet. Nebilet. Ganyan. Ano ba yan? Nebivolol. Nebilet. Ganyan. So, ito po is ano, anti-hypertensive. Okay. So, ito. Bakit ako binigyan nito na hindi naman ako hina-high blood? Okay. So, ito po ay kasi kailangan na ang ano ko, ang blood pressure ko ay hindi lalampas ng 130. Ganon. Okay. So, kailangan hindi lalampas ng 130 kaya binigyan ako nito. Iniinom ko ito daily. Oo. Upang hindi siya lalampas ng 130. Kasi kapag lalampas siya ng 130, inaatake na ako sa puso. Ganon. Okay. So, this is for hypertensive. Ito is para panglusaw at para normal ang daloy ng dugo. Lovixa and then Nebilet. Ano bang pangalan itong mga gamot na to? Okay. Ito isa. Ah, ito. Okay. Itong isa is Itor, ano ba to? Itorvaz. Itorvaz. Ito po is atorvastatin with calcium. Okay. So ito ay atorvastatin para po ito sa ano, sa cholesterol. Kasi yung cholesterol ko noon nung ano napunta ako ng doktor is 265. Ang normal daw is only 200. Ganyan. So 200 lang ang normal, yung sa akin is 265. Yan, kaya binigyan ako nito. At ang hindi pa maganda kasi yung cholesterol, yung ano ko, naapektuhan sa cholesterol ko na 265 is yung aking aorta, yung malaking blood vessel sa up, sa ano, sa Right after jud sa heart, yung nakaganon. Okay? So, ganito ang heart, and then nakaganon siya. And then, so aorta, yun. And then, doon po nag-ano yung aking ano, cholesterol. Yan. Kaya pala, may mga minsan na parang nahirapan akong huminga. Kasi nag-ano siya, na-solidify siya doon sa aking aorta. Nag-i-inflame yung aking aorta, kaya nahirapan ako minsan maka, ano. Hindi ko alam kung bakit ganun ang feeling ko noon. Akala ko, ano, may ubo ako, akala ko, ang dami kong akala naramdaman. Yun pala, doon sa ano, sa laboratory, yung hardened na pala yung aking aorta. Kaya yung daloy din ng aking dugo is going to the heart is naapektuhan. Ganon. Kaya pinapainom ako nito na Itorvast. Okay, Itorvast is under atorvastatin para sa cholesterol. Ganyan. Dami ano. Okay, so ito pa. Ito ang pinaka. Ito trimetazidine. Ito. So, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito ay kalima. Okay, trimetazidine. So, itong tatlo, ay itong apat is once a day. Okay? Ito, once a day ito. And then, itong isa is twice a day. Ito, twice a day. Trimetazidine. Marami palang klaseng trimetazidine. Oh, ang dami. Oo. So, itong sa akin is, ano nga ba mga na? TMZ. TMZ-MR. Okay? So, ito ang aking trimetazidine. Para ano to siya? Para sa puso. Okay? Anti-angina or anti-angina. Okay, ganun. So, noong nang managing mga taon, mga taon, mga taon, ano, isa once a day lang. Okay, ito, ang ibinigay ng doktor sa akin is once a day. So, nagtataka ako kung bakit sa the whole day hindi ako inaatake. Pagkagabi inaatake ako. Yun ang problema ko. Kasi hindi ako makatulog kasi ano, palaging nararamdaman ko yung paghinto ng aking pagtibok ng puso, nararamdaman ko yung paglakas, ganun, hindi na ako talaga makatulog. So, buong gabi, kay ganun. So, ayun, may medicine na ako, pero bakit ganun? Okay. So, Yun pala. Okay? And then, ito is the branded na siya. And then, twice a day pala. Kaya pala ako inaatake lang pa sa gabi. Yun ang problema ko eh. Kasi sabi, ilan na bang doktor sabi, bakit aatakihin ka, may ano ka naman, may anti-angina ka naman. Sabi ko, aywan ko nga. Okay. So, ngayon, dito ko nalalaman sa isa kong doktor, yung latest na doktor ko na pinuntahan ko, binigyan niya ako ng branded na trimetazidine and then twice a day. So, ngayon, mula nang nakainom ako dito, isang linggo lang, ano na, kumalma na yung ano ko, yung pag-skip beats, ganun. Very abnormal talaga yung ano, yung result. Ano na, ang daming laboratory na dinaanan ko, yung, ano nga ba yun? Yung treadmill, para akong mamamatay sa treadmill. Oo, ganun. Hindi ko kaya ang treadmill. And then, ang dami kong nadaanan na ano, na laboratory. And then doon nakikita sa aking 2D echo at saka sa aking treadmill na mayroon talaga. Okay? So, kung anong finding sa iba kong doktor, yun pa rin ang doon. Kaso lang, yung medicines ang magkaiba. Yun. Okay. So, nung yung iba ko, yung una kong doktor ay ang gusto niya is pacemaker transplant. Ano ba? Pacemaker implantation. Yun. So, dahil gusto ko pang mabuhay, ayun. Sige doc, okay na ako mag-pacemaker. Ganon. So, naghanda na lang ako ng pera para pacemaker. And then, maraming nagsasabi na aking mga kaibigan na ano lang, ano yan, yung bang siya na magdadala sa aking heart, ganon. So, pero parang nagdadalawang isip ako, pero gusto ko talaga yung pacemaker. Oo. Marami din ang nagsuggest na mag-second opinion. Okay? So, ganon, nag-second opinion ako, marami na akong napuntahan. And then, hanggang sa napunta ako sa doktor na to, and then, ano, nag-undergo ako ng maraming maraming laboratory na ko, Diyos me. And then, so, ito yung mga medicines na binigay niya. Ang dami, 5 every day. Okay, so, sa 1 week pa lang, sa 1 week na inom ko dito, naku, Diyos ko, natatakot ako. Ano pa kaya mangyari sa ano ko, digestive system ko, sa ibang parte ng katawan ko, ang dami ng gamot. Kasi nasanay lang ako na isa, dalawa. Ngayon, 5, ganun. And then, ewan ko lang, basta natatakot ako kasi How about my kidney? How about my liver? Ganun. How about my digestive system? Ganun. Pero dahil gusto pang mabuhay, ayan, ininom. So, ang akin lang is inom ng maraming tubig, kumain ng maraming gulay, ganun na lang. Okay? So, upang maano lang, kampante na rin ako. Okay? So, ito siya, itong trimetazidine, para talaga sa aking heart. Ito. So, underdose pala ako noon. Yung ilang mga taon-taon na noon. Underdose pala. Kaya pala ako inaatake sa gabi. Sa araw, hindi. Kasi, after breakfast, umiinom na ako ng isa. Pagkagabi, wala na eh. So, ngayon na binigyan ako ng twice a day na, ang maganda na yung tulog ko. Hindi ko na na-feel. Ha, kahit anong ginagawa ko, hindi ko na-feel na may mga something happen. Basta mayroong mga hindi ko maintindihan kung bakit parang napakinggan ko yung galaw ng aking puso. Ganun ba? Ewan ko ba? But parang umaandar siya ng malakas, humihinto siya ng ano, bigla-bigla na lang, ganun na. <sighs> Hinahabol ko yung hininga ko na hindi ko na maintindihan. Sabi ng doktor na nag-ano sa akin na mag-pacemaker ako, mabuti lang daw at hindi ako nag-collapse. Kasi yun po, sabi ko sa kanya, kasi gusto niya talagang pacemaker kasi hindi na talaga magandang, ano, para sa kanya hindi na talaga maganda ang ano, ganun, ang galaw ng aking puso, ng aking heart. Hoy, pusa, alis ka dyan. Okay, so, yun, na sabi niya, mabuti na lang hindi ka nag-collapse, sabi niya ng ganun. Sabi ko, Dok, matagal ko na itong nararamdaman, kaya nasanay na ako sa ganito, kaya hindi ako nagkukulapse. Kasi hindi ito bago sa akin. Okay, so, yun, noon pa man na-trace na niya, yun na, congenital pala itong ano ko, itong heart failure, ganun. Meaning sa pag ano ko pa lang, sa nasa ano pa ako, sa sinapupunan ng nanay ko, mayroon na ako ng ganun. Mahina talaga ang aking heartbeat. Ang hina, kung minsan humihinto, o ganyan. Pag humihinto, ay naku Diyos ko, mabuhay pa ba ako dito, ganyan. So, ganun po. At dahil ano, palaging, kaya importante talaga na pakinggan mo yung ano mo, ang katawan mo, kung basta yung importante para sa akin, pakinggan mo. Yung tiyan mo, pakinggan mo kung anong Dapat malaman natin kung anong part sa ating body upang malaman natin kung anong karamdaman na mayroon tayo. Baka sabihin natin, "Dok, sakit ang tiyan ko," tapos yung parte ng tiyan pala, yung ano, yung puson mo pala, tapos ayan, tinuro mo dito tiyan sa ano. So, ang gamot na ibinigay, hindi para sa puson. Siguro naman may ano ka lang dyan, may UTI ka dyan, or may, ano nga ba yan, mang dysmenorrhea. Tapos itinuro mo eh, yung dito sa stomach. Kaya yung ibinigay nga na gamot is sa stomach. Kaya hindi ka gumagaling da kaagad. Ganon. Okay? Mabuti kung nasa private ka na ano, kasi i-laboratory ka kaagad lahat. So malalaman nila lahat. Pero kung nagpakonsulta ka lang sa ano, sa mga public hospitals, mga ano ganon, mga clinic, hindi mag-undergo ng laboratory kasi kakulangan din sa pera ng pasyente, kaya ayun, magkamali-mali. Okay? So, dapat malaman natin kung anong parte ng katawan natin at anong mararamdaman natin sa parte na yon upang alam natin ang lahat. Hindi tayo magkagulo-gulo. Ganon. Upang mabigyan ka ng sapat na gamot. Okay? So, ito, yung noon pa man, nag-aral pa ako ng, basta noon pa man, mahina na talaga. And then, hanggang sa na ano na ako, na sabihan ako ng doktor noon sa Holy Child, sabi niya na angina pectoris, yung ganun. Parang yung mayroon akong diferensya yung sa angina, kaya bigyan ako ng anti-angina upang magkalma siya. Okay? So, hanggang sa na dumating ang punto last January, nasabi na mag-pacemaker ka na kasi hindi na maganda yung takbo ng puso mo. Ayun, ganun. So, dahil din sa mahal ng pacemaker, dahil sa iniipunan ko pa ng pera, and habang nag-iipon ng pera, ayun, may mga suggestions na ganun, kaya nakapag second opinion ako, kaya hindi ako natuloy sa pacemaker, kaya andito yung gamot ko. 5. 5 ang gamot ko, tapos yung isa, itong anti-angina is twice a day. Ganon. So, ngayon, after drinking, ilang, nakainom na ako ng 4 months. May, June, July, August. Mga 3 months plus. Mga 3 kalahating buwan na yata. Okay? So, ang ganda na ng pakiramdam ko. Pero hindi pa rin ako masyadong makapag ano ng mga mabibigat na bagay kasi ano, magpapalpitate na naman ako ng husto. Ayun. Okay, so pero ang ganda na ng pakiramdam ko. Maraming salamat sa mga nagsasuggest for the second opinion.
At least, hindi ako gagasta ng malaking pera para sa pacemaker. So, ngayon, itong gamot ko lahat ay magagasto ako ng mga 3,000 a month. Yun. 3,000 a month po. Okay. So, ganun. Yun lang po ang gusto kong sasabihin sa inyo upang malalaman nyo kung gaano ka-importante na magpakonsulta sa doktor, gaano ka-importante na malalaman mo kung anong mayroon ka sa katawan mo, and then makinig ka sa mga suggestions and then opinions sa mga kaibigan mo, and then ganun, upang matulungan ka sa iyong sariling decision. Okay. Makapag-decide ka ng husto. Ganon. And then, si Lord pa rin ang ating, si Lord pa rin ang ating tinatawag palagi. Diba? Lord, tulungan mo ako. Anong gawin ko dito? Lord, tulungan mo ako mag-decide ng tama. Ganon. Okay? So, hanggang dito na lang po. So, ito lang po ang dahilan kung bakit na hindi ako nakapag-upload kasi disturb nga ako eh. Disturb kasi mayroon po akong nararamdaman na hindi maganda. Ayan. Okay, so ngayon na parang okay na, pwede na akong mag-upload ng mga video. So, ang ginawa ko nung hindi ako nakapag-upload kasi kapag mag-upload ako ng, gumagawa ako ng mga video, ma-interrupted kasi bigla na lang mag-ano yung puso ko. Hindi maganda talaga. Kasi every now and then kasi siya gumagalaw. Ganun. So ngayon, kaya ang ginawa ko noon is nag-aano na lang ako ng mga shorts. Kahit ano na lang shorts. Kasi yung shorts is only 1 minute, di ba? So mas madali lang. Okay? So ngayon pwede na ako mag-upload ng mga longer videos. Okay? So sana'y suportahan niyo ako ulit. Sana'y dalawin niyo ulit yung channel ko. Ayan, ito sumasayaw yung ano ko. Kasi nahinto na rin po yung monetization ko dahil nga nag-stop ako. So, babalik ako ulit para pangdagdag sa aking medicines. Ganyan. Ayan, ang dami kong medicines. Ganyan. Pareho pala ang brand dito. Ah, isa ulit. Ito siya. Pareho sila ng brand. BK. Ano ba yan? Ito. Tingnan yung box niya. Yan. Pareho, di ba? Pero apat na klase ang medisina. So, meaning one factory. Ayan. Pareho ang brand. Hindi pareho ang brand. Okay, pareho ang factory niya. Ayan. Ito lang isang hindi.
May ano, iba ang ano factory niya. Okay? So, madaldal na naman ako ngayon. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat ulit. And then, sana balikan nyo ako ulit. Ay, ito pala. Ito ang laman nito. Clovaxia. Ayan. Maliliit lang po siya. Blue ang kulay niya sa, you know. Ayan. Ayan, nakuha na ko na kanina. Ito siya ang Clovaxia. Ayan. 30 tablets in one box. Yun. And then, itong isa is para sa aking high blood. Hindi ako high blood, take note. Hindi ako high blood. Pero, kailangan is stable ang aking blood pressure na 130 at least. Ayan, ito. Nibilit. Ayan. Ganon. Ang dami. Ito. So, itong isa is, ay ito, pareha lang ito siya. Ayan. Trimetazidine. Ito is, ano, final. Ayan. So, ito, isa lang muna. Buksan ko kasi, isa, twice a day kasi eh. Kaya dalawang box. 30 box every day, every month. Ito. Ayan. Ganon. And then, ito, Atorvas, para sa aking cholesterol. Sabi ko kay sa Dr. Doc, bakit ako nagka-high cholesterol? Hindi naman ako masyadong kumakain ng ano. Sabi niya, yung katawan natin daw, nagpo-produce ng cholesterol. Ay, ganun pala. Kaya kahit hindi tayo kumakain, mayroon din daw mga incidents na may increase yung cholesterol natin. Mayroon tayong mga bagay-bagay na nakapag-trigger sa pag-increase ng cholesterol. Anyway, 65 lang naman ang increase ito. Atorvas. Ayan. Atorvastatin. Ganyan. O, diba? Mabubuhay tayo talaga kapag may pera tayo. Pero wala tayong pera, mamamatay tayo. Kaya, maghanap tayo ng pera para makabili tayo ng gamot upang mabuhay tayo. <laughs> Ganun. Ano bang klaseng buhay? Okay. So, ito lang po. And then, ang dami. Ganon lang po. Kadami yung aking medicine. Yan. So, every month ito. So, ikatatlong buwan na, May, June, July, August. Ikatatlong buwan na ngayon. Third month ko nang inom nito. And then noon, ano, alam niyo ba na noon na hindi pa ako mas nakainom ng sapat na gamot? Ano, Yung madali akong ma-depress, madali akong nalungkot, maliit na problema, nalungkot ka agad, ang sakit ng dibdib. Ngayon, hindi na. Gusto ko na makipag-away. <laughs> Hindi, joke. Hindi na siya masyado. Para bang naging stronger ang ano, yung puso ko, ganun. Okay, so kung mayroon kayong naramdaman, please check up kaagad. Ganun lang po. Check up kaagad. Makikita lang ang pera. Marami na tayong mga sources na pwede nating mahinga ng tulong dito sa ating government ngayon. Ganun lang po. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat. Maraming, maraming, maraming salamat po. Okay, so mag-a-upload na ako ulit kasi okay na. Kaya ko na. So that is all and bye-bye.